Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Subli na ka ba ng iyong karelasyon? Or may tampuhan ba kayo ng iyong karelasyon? Hindi ka ba niya mini-message? Hindi ka niya kinakausap? Ito po ang ating gawin. Maaari lamang natin itong gawin sa ating mga karelasyon. So, hindi po pwedeng uh, sa talagang nagkaroon kayo ng karelasyon. So, hindi po ito pwede sa mga crush-crush lamang ninyo para mapaibig. Kailangan nagkaroon kayo ng, karela, nagkaroon kayo ng relasyon or kaya oh, and then nagka, nagkaroon kayo ng problema and then hindi kanya kinakausap, blina kanya ay pwedeng pwede po natin itong gawin. So kailangan po lamang natin dito ng papel. So mas mainam na mayroon tayong plain na papel, plain na puting papel like uh, bond paper, or kaya naman po ay um, ballpen. Ang ating kailangan ng ballpen ay kung mayroon kayong red ay mas mainam. Okay? Puting papel at red na ballpen. So, yun lang po ang ating kailangan. Okay. Kapag handa na po ang ating mga kailangan, syempre ihanda ang ating mga sarili. Kailangan nakafocus po tayo sa ating gagawin. Kapag nandyan na ang ating mga kailangan at nakafocus ng ating sarili, ang gawin natin sa papel ay isulat mo ang number 8. So ito malaking numero 8, infinity number. Number 8, isulat mo dyan. Bahala ka ng kung paano mo isulat ang number 8. Nasa gitna ay number 8. So ayan ang number 8. Sa taas, isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan. So halimbawa si Juan Luna. And then dito naman sa, sa baba, di ba dalawang bilog yung number 8? Sa baba naman ay ang iyong pangalan. Okay? Sa taas ng bilog na number 8, kanyang pangalan. At sa baba naman ay iyong pangalan. And then dito po sa gitna, di ba may guhit yung number 8 na yan? Isulat mo ang iyong intensyon. So halimbawa, sasabihin mo sa kanya, tatawagan mo ako ngayon din. Or kaya naman sasabihin mo ako, ibablock mo ako at tatawag ka sa akin. So mga ganong simpleng, simpleng panawagan ang ating gagawin. So nasa sa inyo po, halimbawa, basta iksian nyo lamang po ang inyong kahilingan. So kagaya nito, tatawag ka sa akin ngayon din. Or pwede rin namang i-unblock mo ako at tatawag ka ngayon din sa akin. Pagkatapos po natin mailagay yan, ayan na, ay bilugan po natin ito ng tatlong beses. Di ba, idinowing natin ng 8, number 8. So, ibibilugan po natin ito ng tatlong beses. Isa, and then dalawang bilog, tatlong bilog. Okay. So, pagkatapos po niya ng gagawin po natin, ay itupi po natin ang papel ng tatlong beses paharap po sa atin. One, two, three. Habang itinutupi mo ito, habang tinutupi mo ang papel, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan at iyong, ang iyong kahilingan. So halimbawa, Juan Luna, tatawagan mo ako ngayon din. Juan Luna, tatawagan mo ako ngayon din. Juan Luna, tatawagan mo ako ngayon din. And then, pagkatapos po nun, Ay itupi po, ah, pagkatapos nito ay ilagay mo ang papel sa iyong unan or kaya naman sa iyong wallet. Once na tumawag na, once na tumawag na siya sa iyo, ang gagawin po ninyo ay punitin po ito ang papel at pwede nyo itong i-flush sa inyong mga toilet or kaya naman ay itapon. Maaring gawin ito ng kahit anong araw at kahit anong oras basta sa tingin mo ay talaga namang uh, ito ay gagana sa iyo. Yung talagang um, habang pinapanood mo ito talagang uh, aligaga ka na talagang gustong-gusto mo itong gawin. Okay? Kahit anong araw at kahit anong oras, basta't buo po ang tiwala.